Okay ka lang ba?
Kaalala ko kay Rain, sir. Di ko alam kung paano natin siya hanapin dito sa Dubai. Wala tayong alam dito.
Basta't magtiwala ka lang. Maliligtas din natin yung kinakapatid mo.
Just to be clear, si Selena ang priority natin. Pero pag kinakailangan natin mamili, kung si Rain o Selena,
Naiintindihan po namin, sir.
Malinaw po.
Excuse me, kabayan? Where is Burj Do...
Oh.
Oh my! Andito! Oh! Enriquez! Chief! Anong ginagawa niyo rito?
Ikaw, anong ginagawa mo dito sa Dubai?
Sir, baka nakakalimutan niyo po. Vacation ako ngayon. Kayo, bakasyon din ba kayong tatlo? Close pala kayo.
Trabaho, sir. Nakidnap si Selena. May iniimbestigahan kami dito.
Dinukot siya dun sa safe house.
Kidnap si Selena? Malaking kaso to. Sir, kapag kailangan ninyo yung service ko, willing po ako, vacation with pay.
Hindi na, Garcia. Official na mission to. Sabi na lang.
Ah, pero, sir, ah, uh, saan pala kayo nag-stay?
Ah, yung kabatch ko. Dito siya nakabase sa Dubai. At big time na yon.
Pulis din ho siya, sir.
Dati. Dati siyang pulis. Alam niyo, nung panahon namin, nag-aaral pa kami. Sobrang galing nun. Tapos, ganda ng katawan, gwapo. Lalo na siguro ngayon. Sobrang big time na yun eh. O, dito na yata ah.
Bigatin, no?
Ganun sasakyan eh.
Rudolph! Bok!
Welcome to Dubai!
Ay, salamat, Bok!
Looking good, ah.
Ikaw, kumusta ka na?
Ako naman.
<laughs>
Chip, Chip, mukhang inindiyan kayo ng kaibigan mo. Walang tao doon sa loob eh. Pinadala lang yung driver.
Aba, ibang tabas ng bunganga nito, ah.
Um, si Lieutenant Conde.
Ah.
Sergeant Enriquez.
Sir.
Lieutenant Garcia. Siya yung kabatch ko.
Hmm.
Si Captain Pong Marasigan.
Hmm?
Ah!
Hmm?
Siya yung kinikwento mo kanina.
Oo, siya nga.
Parang yung Pong lang kasi yung tumama eh.
Hmm?
Sir, ano po nangyari?
Anong ibig mo sabihin? Anong nangyari, ha?
Eh, kung mahirap buhay dito sa Dubai, sana inuuwi niya ng Pinas.
Garcia.
Baka kasi overwork.
Bok!
Bok, kailangan kong tulong mo.